Nagtipon ang mga Adventist Authors sa teritoryo ng NPUC para sa isinagawang Authors Conference sa Bataan. Layunin nito na mai-align ang mga librong ginagamit sa Adventist Schools sa DepEd's Matatag Curriculum. Ang iba pang bahagi ng kanilang mga layunin sa gawaing ito nasa balita ni Richard Cacayan.
Isang Textbook Alignment Authors Conference ang ginanap sa Oriental Hotel Conference, Bataan na may temang Aligned with Christ na naglalayong hikayatin muli ang mga gurong sumulat ng mga libro at i-align sa DepEd Matatag Curriculum. Inumpisahan ang programa sa pamamagitan ng isang devotional na pinangunahan ni Pastor Jose Zabat Jr. bilang tagapagsalita at mga yes authors naman bilang tagapagdaloy ng programa. Sinundan naman ito ng pagsasalita ni Dr. Gracel Ansaban patungkol sa malalim na pag-unawa ng DepEd Matatag Curriculum sa kontekstong Adventista. Kinahapunan ay pinangunahan pa rin ni Dr. Saban ang workshop na naglalayong marebisa ang mga aklat na naka-align sa Matatag Curriculum.
Continue to be used by the Lord, for them to be inspired by the Holy Spirit. They have to keep on studying the Word of God and to stay close to God, so they will be inspired. Because when they write something, it affects our students in our school. So that's my message for them. Keep it up and keep using their talents for the Lord. And I want to congratulate them and praise God for their dedication and hard work.
Nidagdag din ang diskusyon patungkol sa mga katanungan ng mga authors kung paano ang mas mabilis na pakikipartner ng mga layout artists na pinangunahan ni Sam Eliseo upang mas mapabilis ang paggawa ng aklat at pagre-rebisa. Pinangunahan naman ni Dr. Mary Jane Zabat ang Commitment Service na naglalayong bigyang papugay ang mga gurong naglaan ng kanilang panahon sa pagsusulat ng libro at inspirasyon na rin na nanggagaling sa Panginoon sa kanyang walang sawang biyaya, kalakasan at kahusayan na kanyang ibinibigay sa mga gustong magpagamit sa kanyang gawain katulad ng textbook writing.
Magkaroon tayo ng patuloy na improvement kung ano man yung mga kagaya ng pagbabago sa curriculum, ng matatag curriculum ngayon. Gusto natin masigurado na tayo ay aligned and makita natin yung collaboration ng bawat authors, yung ating experts, ganun din yung alignment nito sa mission, sa philosophy and objectives of Adventist education.
Nagkaroon din ng awarding ceremony na nabigyan ng mga authors ng pagkakataong magkaroon ng kopya sa kani-kanilang mga ginagawang libro at sertipiko ng pagkilala sa kanilang ambag sa sektor ng edukasyon ng Adventista. Kinabukasan naman, isinagawa ang Memorandum of Agreement signing na nagsisilbing kasunduan sa pagitan ng NPUC as publisher at mga guro bilang authors patungkol sa copyright ng paglilimbag ng aklat.
Masaya ako na ako ay nakarating dito sa Bataan. Nakita ko yung aking mga co-authors na sila ay masaya at marami din kami natutunan sa mga breakout sessions.
Ang challenge sa amin kasi para magkaroon tayo ng mga aklat para sa mga learners natin, para mas marami pa silang matutunan, hindi lang sa for skills, reading, writing, speaking, listening, Pero mas ma-improve pa nila ang kanilang buhay sa kanilang pagkikipaglakbay kay Jesus.
Layuning maghatid ng mga balitang may pag-asa, ako po si Richard Cacayan para sa Hope Today NPUC News.